Isa pang resolusyon ang inihain ng isang senador para paimbestigahan ang anyay nakakaalarmang pagdami ng Chinese national sa isang village sa Parañaque. Sa resolusyon ni Senator Raffy Tulfo, binigyan din niya ang napaulat na naarestong 10 Chinese national sa loob ng isang bahay sa nasabing village dahil sa paglabag umano sa Anti-Human Trafficking in Persons Act. May napaulat din daw na ang ilang bahay sa lugar na para lang sana sa isang pamilya ay napapamugaran umano na aabot sa 40 individual. Ayon kay Tulfo, kamakailan sunod-sunod ang natatanggap niyang reklamo mula sa mga homeowner ng village at nagmistulang Chinese territory umano ang kanilang lugar. Nauna nang humarap sa media ang mga homeowners, bagay na nirereklamo nga nila ang pagdami ng mga Chinese national sa lugar. May kaparehas ding resolusyon na ganito si Senator Sherwin Gatchalian. Iniulat din kahapon ng Bureau of Immigration ang pag-aresto sa 37 Chinese nationals na naaresto rin sa pinaiimbestigahang village kung saan mga dawit daw ito sa illegal retail. Sa punto de vista naman ni Professor Antonio Contreras, napapanahon na raw pag-aralan kung tama ba talagang ideklarang national security threat ang POGO. Pero
Bagamat ito ay isang delikadong usapin, sapagkat ang kailangang suriin dito, ano magiging basehan ng polisiya? Kasi pag ang presidente ang magdeklara ng isang bagay isang national security threat, then every POGO is a national security threat. The mere idea of a POGO is a national security threat. At maaaring totoo yun. Pero ayaw naman natin na kumilos ang ating Pangulo nang hindi sinusuportahan ng batas. Ayaw naman natin magkaroon tayo ng isang sitwasyon na dahil gusto nating protektahan ang ating interes, eh baka naman meron tayong malabag, meron tayong guhit na makross.
Ayon sa eksperto, nasa kamay ng Kongreso ang solusyon kung gusto talagang gawing illegal ito.
Pero yung kapag ang executive branch ang kikilos, kailangan ang executive branch naaayon sa batas ang pagkilos. Hindi pwedeng ang executive branch ang gumawa ng batas. Ang presidente at lahat ng sangay ng ehekutibo ay tumatalima lamang sa ating saligang batas at sa mga batas na ginawa ng Kongreso. Madali na natin ang pagpasa ng POGO law o i-criminalize na yan. Sapagkat ang Kongreso naman ay may karapatan at kapangyarihan gumawa ng batas. Ang executive branch, tali ang kamay niyan.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.